Magandang gabi mga idol. Na-cancel po ang ating deliver. Uh, sa Lubao. Ganda oh. Hmm. Dalawa yan. Sa linggo na raw i-deliver. Anong araw ngayon? Lunes. Hmm. Ganda. Ganda. Ayan, na, nasa trailer na oh. Hmm. Saan natin i-deliver? Sa uh, Sunday na. Ganda nito. Hmm, silip natin sa loob. Hmm. Hmm. Tigas na, nakaipit eh. Tingnan natin dito kung mabubukas. Nakaipit kasi. Ayun. Ganda oh. Hmm. Ganda. Hmm. Stockloft po ito. Ang mga idol, ito naka-sealer po ito, yung pinturang ano, top coat, yung clear. Yan. Naka ano siya? Naka top coat siya. Kaya panlaban kasi sa ulan yan, kasi mabababad siya. Kasi kung walang top coat, ah, umagin lang to, magkakaroon ng tagulamin. Kaya ginawa natin, yung labas, nilagyan natin ng top coat. Pero ito sa loob, varnish lang yan. Bali dalawa siya. Ah, isang one by one na steel matting ang flooring. Ah, one by one ang butas. Medyo matigas na kasi ano, nakaipit. Sarado. Yung isa, yan o. Ito hindi na. Kasi naka, kuha na, tali. Hmm. Ganda.
Gandang ano, ito flooring nito, akuan, kahoy. Tigas din yan. Alright, napakaganda. Sa ang ang ganda sa paningin, parang para bang ano, parang mahirap gamitin, parang ayaw mo nang paggamit sa mga kalapati kasi nga tingnan mo naman ang ganda. <laughs> Diba? Hmm. Ganda niya. <laughs> Siyempre mga idol, sa pag-iingat din ng ang buhay ng ano, sa pag-iingat din ng may-ari kung tatagal ba tong uh, loft na to. Siyempre pagka hindi mo linilinis, eh hindi tatagal, mabubulok agad. Alam niyo naman, kahit na anong bakal, pagka hindi iningatan, mabubulok. Kaya ito, kung masinop kayo, kailangan palagi nyong i-repaint para long life. Alright, paganda. Ganda, ganda. Ang ganda kasi par ang ganda na sa paningin, parang ayaw mo ng paggamit sa kalapati mo. <laughs> Alright. Thank you.